Muling pinatunayan ng isang Novo Vizcayano na walang imposible sa sipag at determinasyon matapos manguna sa 2025 Physician Licensure Examination. Si Dr. Kharam Baricaua Molbog ng Solano, Nueva Vizcaya ang nakakuha ng 91.17% sa 2025 Physician Licensure Examination, dahilan upang tanghalin siyang top 1 sa katatapos na exam para sa mga bagong doktor. Hindi ito ang unang pagkakataon na umangat si Dr. Molbog sa national examination. Noong August 2022, siya rin ang nanguna sa Medical Technologist Licensure Examination. Nagtapos siya bilang magna cum laude sa kursong Medical Technology sa University of Santo Tomas. Sa parehong unibersidad, tinapos niya ang Doctor of Medicine degree bilang summa cum laude at valedictorian ng UST Faculty of Medicine and Surgery Class of 2024. Bilang pagkilala, siya ang unang Novo Vizcayano na tumanggap ng ₱200,000 incentive mula sa Top Notchers Incentive Ordinance ng probinsya noong 2022. Sa kanyang panibagong tagumpay, muli siyang pagkakalooban ng kaparehong gantimpala mula sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Vizcaya. Isinagawa ang Physician Licensure Examination ng Professional Regulation Commission at Board of Medicine, kung saan nagtala ang UST ng 98.17% passing rate na mas mataas sa 77.46 national or 77.46% national passing rate.
IFM News.